Ano yan?
I got
Ah.
Hindi mo naman sinabi. Saan yung Thank you.
What do you want? Um, not
Ano pa rin ito? I don't rice spaghetti.
spaghetti, the rice spaghetti and um,
Mashed potato or
oh, mashed potato. Yeah.
Anything kami.
Ha?
Nag-bike kami kanina.
Ah, si, sasama siya? Hindi.
Hindi na.
Sino?
Hindi na, sis.
Hindi na?
Oo.
Ah, ayan.
Ano, maiwan siya sa sasakyan?
Mm.
Guys, andito kami ngayon sa uh, Harris Teeter. Yeah. Ano bibilhin natin, Lods?
Yung, yung cake.
Ha? Eh, naka-glasses pa talaga ako sa loob ng ano.
<laughs> Ano mag-ano?
Ha?
Oh, dito yung cake.
Yan. Saan? Ah, ayan oh. So, anong cake kukunin natin?
Um, heaven give me love.
Mano pala ito? Maka-copyright pa tayo nito kasi may music.
Oh.
Ayan, marami pala. Guys, ito yung mga cake nila ngayon. Yung, um, oh, yun lang.
Mm-hmm.
Kasi ano eh, uh, ayun sa ibabaw ah.
Ah, ayun pala. Eh, hindi kasi makita eh.
Ano yun?
Chocolate. So,
Sis, ito ah. Oh, may maliliit sila.
Ayan! Ito, kasi ano.
ayan, ayan, ang cute.
Ha?
Ang cute.
Cute naman ito, oh. Yung ano, may fruits.
May, ah, oh, ang cute din yan.
Yan.
Maliliit lang.
Eh, ano yan? Saan dyan?
Ano yung gusto mo, sis?
Kahit alin siya. Kakaiba lang yan.
Ito pala, yun.
Ano?
Hindi na rin. Cheesecake?
Ah, okay.
Um, excuse me, ma'am.
Say, excuse me.
Can I get this cake, please? This small one. Uh, oh, oh, I'm sorry. I don't know. I cannot. <laughs> I thought you can get that.
Ah.
I'm sorry. Oh, I forgot. Ikaw naman.
<laughs>
Sparkling water ba ito?
Apa nga di? Daming alcohol. Ay, ayan! Sparkling. Ang dadaming alcohol. Iba't ibang klase. May ano pala ito? Um, may iba't ibang lugar.
May soda dyan, sis.
Baka may sa Pilipinas, may Tanduay.
Iba
Oh,
Dito.
ano ba
Yung financer namin eh.
Kaya.
<laughs> Naka ano, naka, nakapalda.
You got some cake?
Guys, huh?
Got some cake.
What you, what you got? Oh, cake.
I got some blackout
Meron kaming ano, meron kaming drinks.
Um, bye, everyone. Bye.